Hey guys, good day. Happy Sunday. Hello, hello, hello. This is Mister Mister eighty-one. It's Mareng Mar Vlog. Ah, di ba maganda? So, um, kahapon, we are very, ano, uh, busy kasi nag-show sa T H and successful naman. And congratulations to Brenda and the rest of the team dahil maganda yung show at successful. And ngayon, we are celebrating the Feast of Divine Mercy sa lahat po ng mga nagpesta ngayon. Uh, happy Fiesta po sa lahat, and uh, let's offer prayer, uh, especially for Pope Francis na wala na sa mundo, and uh, also prayers para sa lahat ng mga nagsakit, sa lahat ng mga um, kailangan ng prayers. Ayun. And pupunta tayo ng farm. Andito kayo ngayon. Sabi ko kasi kay Althea, gusto ko mag-carbonara or kahit ano lang yung tawag nun. Yung parang, o sige, gingon ni, ni David gabi eh. Gusto siya mag bake mac. O bake mac lang para sa kapistahan ni ano ba, Divine Mercy. Pero feeling ko hindi na maging possible kasi you know, <laughs> wala si Diva. Lang, daming tao ah. Dami sabi kasi Sunday. And they are celebrating also the Feast of Divine Mercy. Ayan. So, wow, ang linaw ng dagat ng ilog. Ayun, oh, may naliligo doon. So, happy fiesta sa lahat ng mga nagpipiesta ngayon. Sana ay makakain kami sa iyong handa. <laughs> And sa lahat mga nagbe-birthday ngayon, happy birthday. Sa lahat ng mga nag-anniversary, happy anniversary, happy monthsary, happy birthday, happy lahat. <laughs> So let's see what is happening in the farm. Let's go. Meron tayong R M, guys. It's <clears throat> fifty pesos per.
Plema. Hindi plema. Ay, R M, naglauyam na.
It's oh, siya man, hindi mo na ako.
Naay hangover si birthday girl.
Uy, pili mo ito raw. Tayo. Um, watermelon, guys. Wow. And we have the Mexican sardines. <laughs> Meron tayong Squid Game. Champagne Supernova. And R M Lives. Lang, gaganda nila ha. Hi! Hi, mga gwapa! <laughs> Ang ganda nila, guys. Ang tinolang ay lauya. Nilagang pata. Uy, kalami sa pechay.
Fresh from the farm.
Yes, F M.
Yawa, ganyan ako.
Kita dyan ako nga kamot gaana niya, oh.
Nakita ko, kinamay, tapos nakaigit siya kanina.
Yan. <laughs> Meron tayong buko, guys. Buko juice. <laughs> Nakita dyan ako.
Wow! This is what we call the banana fry. It's fresh from uh, the farm. So, happy Fiesta Divine Mercy. Ayan. Then, Fiesta ni Divine Mercy. Meron tayong spaghetti ni Althea.
Yes. Sana mag sana magkasya.
Oh, ang sauce. Yeah.
Mm.
Mm, saging at spaghetti for the Feast of Divine Mercy. At ang raming tao, ayun sila, oh. Yan. And then, yung iba nandoon sa kabilang area. Mm. May mga wakwak sabit, oh. Mga sinina. Let's eat spaghetti. Mmm, kalamit.
two hundred ang red. Sino may walang kaya?
Mmm.
Okay, sino walang kaya dito?
Mm.
Oh, Ma'am C J, kayo dyan wala.
Hi guys! Ang dilim po ng ating farm ngayon kasi walang kuryente. It's bled out. So I don't know why. So ngayon magluluto tayo na naka-flashlight lang para maliwanag. Ayan, may sibuyas, may bawang, may luya, and merong um, sayote kasi mag um, chicken na halang-halang. Yan. So, nagsaing na po tayo and may spaghetti para sa kapistahan ni Divine Mercy. So, kanina pa ito nakita nyo naman. Hindi na naubos. So, dadalhin ko yan sa bahay. Para ma- Yung sabaw naman ay ubos na. Ito yung chicken natin na iyan ang halang. And ang ating magpapakbet pala tayo. Ayan. So, pakbet para sa mga bet na bet.
Di balik na! Ay, di balik na! Kapit kita mo!
So, merong maliligo dahil merong darating. <laughs> Charot lang. So, prepare tayo. This is what we call the capsicum. Dalawang capsicum po. Or the atsal sa amin. And meron tayong garlic and onion. So, these are... Ito guys, magluluto tayo ng gulay. We have tayong combination of string beans, talong, and okra. And also, we have kalabasa. Pagpakbet sa na to pero hindi nakabili ng bagoong kaya adobo na lang siya. <laughs> Adobong gulay para sa lahat.
Yan. Oh, let's start cooking. Una ang sibuyas. Pag tayo nagluluto kasi, yung sibuyas ay matagal maluto kaysa bawang. So, ganyan-ganyan lang siya. And after that will be our bawang. Ayun. Mekos-mekos lang, guys. And unahin natin tong ating kalabasa kasi itong kalabasa ang uh, matagal maluto compare sa talong. Ang um, bawang, talong! Ay, bawang din. Talong, we okra, and we also have the batong. So, ito talaga yung una kong niluluto. So, sorry guys na kasi yung stand natin hindi pa ganyan ba? Kasi hindi siya ma-stop, nag-slide-slide siya. Kaya, mekos-mekos na natin ang ating talong. Luto ko lang ang ating kalabasa ng three, uh, two minutes guys. So after that, pwede na ihalo ang ating mga other gulay na. And of course, ang ating atsal or capsicum. Pa. And mekos-mekos. So i-hold natin siya kasi ano, na-slide yung ano natin, um, non-stick by Ma'am Tichona. Thank you so much, Tichona, for the love and support sa aming mga kasangkapan. Hindi pa namin ginamit yung bago kasi kailangan maka-virgin <laughs> si ano, ang unang gamit nun ay si Brenda. Siya ka na kami gagamit pag ano na. Okay na to. Oh, tignan mo ginamit ko ha. Hindi ako gagamit ng stainful, stainful. Yung parang ano na luwag pag nagluluto sa non-stick. Kailangan itong mga siya din yung magbigay dito. Ganda ng mga ano natin kasangkapan dito. So, hindi siya ng ayan, pepper guys. And then panimpla, since wala naman tayong magic, so yung ano na natin, yung anong available ang ating gagamitin. And toyo! Kasi it's adobo. It's adobo. <laughs> Yeah, adobong um, gulay. And mekos-mekos. Ayan, so mekos-mekos. <laughs> Ah, lagyan natin ng water, konting water lang, pampaluto lang sa gulay. Yun.
So, let's wait for thirty years. <laughs> Guys, nilagyan natin siya ng water. So, ganyan lang po ang magiging itsura niya. Ah! Kailangan talaga kung dahan-dahan lang yung ano natin kasi na-slide yung non-stick. So, after ng mga one minute ay um, oh, hindi pa siya masyadong malambot. Kaya another one minute or two minutes, guys. Ayan. Kaya natin yung tubig. Dinagdagan ko siya ng water kasi yung water ang nagpapaluto sa ating gulay. Yeah. So, let's eat later. Ah, ang sarap tingnan. And let's gonna mix, mekos, mekos. Pag okay na kasi ito yung talong, okay na yan. Let's mekos, mekos, guys. And it's done. Welcome to my new recipe of adobong gulay. Come on! And andito na ang ating adobo. Uh, let's go. Na, G, mo, G. Ayan na. Let's eat, let's eat, let's eat, let's eat.
Lola niya na nasa sweet.
Ito yung inon-on na Vida Diva.
Umuwi siya ng Butuan.
Nasa hospital.
Oo.
Hindi ko alam kung nasa hospital o
R G, so let's eat, let's eat, let's eat, let's eat, let's eat.
Panyapon!